Minsan, ang pag-ibig ay parang biyahe sa hindi mo kilalang lugar. May mga pagkakataon na naliligaw ka, hindi mo alam kung saan papunta, pero alam mo kung bakit ka naglakbay. Hindi lahat ng biyahe ay komportable. Minsan may ulan, minsan mainit, pero ang mahalaga ay kung paano ka natututo sa bawat hakbang. Kahit masaktan, kahit pagod na, tandaan mo, hindi ka nagmahal para sumuko. Nagmahal ka dahil alam mong may pag-asa, may dahilan, at may pangarap na magkasamang buuin. Kaya huwag matakot magmahal muli. Sa bawat sugat, may aral. At sa bawat aral, may pagkakataong mas maging handa para sa tamang tao, sa tamang panahon. Tandaan mo, ang pagmamahal ay hindi sukatan ng tagumpay. Ito ay isang patuloy na pagpupunyagi na magbigay ng totoo at buong ikaw. Laban lang, kasi ang puso mo'y ginawa para magmahal at mahalin.